Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Simulang pumalag noong dekada 70 sa gobyerno si Nur Misuari ay hindi na nagkaroon pa ng katahimikan sa ilang partes ng Mindanao. Lumakas ng lumakas ang itinatag na grupong MN ni Nur kung saan ang sigaw nila ay bigyang otonomiya ang kanilang lupang sinilangan. Sigaw na hindi kayang pagbigyan ng gobyerno, rason para magkaroon ng malapot na sagupaan sa pagitan ng sandatahang lakas ng Pilipinas kontra sa mga tinatawag ng gobyerno na mga bandido. Tumuloy-tuloy pa ang bakbakan ng dalawang magkasalungat na puwersa hanggang sa umabot na ng ilang dekada. Maliban sa grupo ni Nur ay mayroong bagong grupo pang sumibol na pareha kay Nur ay gusto rin magkaroon ng otonomiya sa Mindanao at ipatupad ang sarili nilang pinaniniwalaang batas. Sa paglipas ng panahon ay nagkaroon ng kasunduan ng grupo ni Nur sa gobyerno na siya namang hindi matanggap ng bagong grupong MI, kung kaya't naging mas agresibo pa ang mga ito na siyang nagdala ng mas matindi pang engkwentro sa tropa ng gobyerno. Nang maupong presidente si Joseph Estrada ay napuno na ito sa tila anya paulit-ulit na pakikipagnegosasyon sa gobyerno sa MI. Pero paulit-ulit pa rin naghahasik ng lagim ang mga ito. Kaya diniretso na ni Erap na magdeklara ng all-out war sa kanila. Tagumpay ang tropa ng gobyerno at nakuha nito ang ilang kampo ng mga kalaban. Pero nang maupo ng presidente si Gloria Arroyo ay unti-unti na namang lumakas ang MI at nagpatuloy na naman ang kanilang pakikipagbakbakan sa mga sundalo ng Pilipinas. Hanggang sa panahon ni Presidente Noynoy Aquino ay asot pusa pa rin ang relasyon ng sundalo ng gobyerno at sundalo ng MI na may mga hawak-hawak na mga teritoryo na hindi pwedeng pasukin ng militar, maliban na lang kapag sila ay may koordinasyon sa pamunuan ng MI. 2015 nang malagas ang 44 na mga special forces ng pulis nang binakbakan sila ng MI at iba pang armadong grupo ng kanilang tudasin ang wanted sa batas na si Marwan. 2016 nang maupong presidente si Rodrigo Duterte ay dito na nagkaroon ng katahimikan ng matagal ng bakbakan ng mga sundalo ng gobyerno at grupo ng MI. Nagkaroon pa ng pagkakataong nagkasama sa isang misyon ng MI at sundalo ng gobyerno nang kanilang nirescue sa mga kabahayan ang mga naging biktima ng giyera sa Marawi. Pero kagaya ng kasabihan na walang permanente dito sa mundo, rason para muling magkasagupa ang MI at sundalo ng gobyerno nito lamang January 22, 2025 sa Sumisip, Basilan. Utas ang buhay ng dalawang sundalo at sugatan naman ang 12.
Ayon sa salaysay ng taga 101st Infantry Brigade ng Philippine Army, binakbakan daw ng grupo ni Nanadjal Buena at Uman Hadjal Jalis ang tropa ng 32nd Infantry Battalion nang ang mga ito ay nakipagkita sa mga representante ng United Nations Development Program para sa kanilang mga livelihood projects. Notoryo sa kaguluhan ang nakaengkwentro ng mga sundalo na sina Nadjal at Oman. Nagulat raw ang tropa nang bigla na lang sumawsaw ang pinaniniwalaan nilang ilang tropa na mula sa kampo ng MI. Mabilis ang pangyayari, rason para magratrata ng sundalo ng gobyerno laban sa grupo ni Nanadjal at Oman na may kasama pang mga tumulong sa kanila na mga miyembro umano ng MI. Kaagad na kinundina ni Basilan Governor Jim Saliman ang pag-atake at nanawagan sa liderato ng MI. Ganon din sa tropa ng gobyerno na resolbahin ang isyu kaagad-agad para maiwasan ang muling sagupaan. Kaya pala marami pa rin mga sundalo ang hindi lubos na nagtitiwala sa MI. Kahit na sinasabi pa ng gobyerno na kakampi na ngayon ang mga ito dahil sa may mga sitwasyon pa rin nangyayari na binabakbakan ng ilang tropa ng gobyerno ng ilang grupo ng MI. Palagi nilang sinasabi na ang gumagawa nito ay matagal nang tiwalag sa kanilang samahan. Malamang sa malamang na salamat na naman ang mangyayari sa pagkatodas ng dalawang sundalo dahil malaki ang tsansa na walang taga-MI ang makukulong sa nangyari. Alam ng lahat na may mga lugar sa Mindanao na hawak ng MI at hindi pwedeng pasukin ng tropa ng gobyerno kapag wala itong koordinasyon sa kanila. Nakakahiya man isipin sa panig ng pamahalaan na may mga armado pang samahan sa ibang lugar ng Pilipinas maliban sa tropa ng gobyerno na hindi nila pwedeng galawin at hindi rin nila pwedeng tanggalan ng mga armas. Kung ibabase sa palaging nangyayari ay hindi malayong magkakaroon pa ng mga panibagong bakbakan ang tropa ng pamahalaan at tropa ng MI dahil pala-palagi naman silang may mga miyembro na tumitiwalag kuno at nag-uumpisa ng bagong kaguluhan. Hanggat may mga armas ang ibang grupo maliban sa sandatahang lakas ng Pilipinas, ay posible talagang magkaroon ng sagupaan. Madaling sabihin na dapat tanggalan ng armas ang MI at iba pang grupo maliban sa tropa ng gobyerno. Pero ang tanong, kayang-kaya kaya ng pamahalaan na gawin ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.